Yun, uh, magandang umaga sa inyo mga ka-hunter. Uh, for today's video po, pupunta tayo sa highway dahil merong tumawag sa atin na nanghihingi ng tulong para mailipat yung mga karga nilang relief goods. Ayun, uh, tulungan natin kasi kailangan makarating yung tulong na yun sa mga nangangailangan talaga. So yun, let's go. Uh, samahan nyo kami. Tulungan natin sila. Anong lagay?
Hello po, hello po sa inyong vlog.
Ayan.
Kuya Mac, mag-hello ka man lang, naka-vlog yan.
Matatapos na ano?
Hello guys! <laughs> Diretso ba ganyan?
Oo. Recording ito.
Shout out mo na lang kami.
Yun lamang, hindi natin nakadala. Face mask. Nadadali yan. Alam ako. Ayun mga ka-hunter, ah, nandito tayo ngayon sa Giant, kung saan dito naka tigil yung truck na tutulungan natin para mailipat yung mga uh, karga nilang uh, dadalhin sa ibang lugar. Para saan dadalhin yung ano? Ah, dadalhin daw po ng Bicol. So yun. Hindi pa lang nag-i-start. Ayan ang mga kasama natin, ah. Ayan po, madami pa sila. Ayan. Ayan yung truck guys. So yun, hindi pa naman nag-uumpisa, kaya lang uh, hintay-hintay lang tayo. Kung may go signal na, saka wala tayo gagalaw. So for now, stand by.
Yan yung bago. Hindi, doon yun.
Ano?
Ayan mga ka-hunter, uh, kita nyo naman yung aming mga kasama naririyan, naka-standby. Uh, mga hinihintay lang kung yung go signal ng uh, driver at saka yung mga pahinante kung kung anong oras namin gagalawin.
Feeling ko lang madami agad ano.
So ayan mga guys, unti-unti nagdadatingan yung aming mga magiging kasama. Ito po. So nandito tayo ngayon sa Giant. Ayan. Sa Barangay Binahaan. Ayan.
Ayos nga yung ganun pag mga
Tanggalin nyo daw muna yung mga motor ninyo. Ayan.
O lahat na. O damay pa tayo niyo.
Pati ito.
Damay ito.
Sino ba may-ari nito? <laughs>
ilang buwan lang ito sa'yo.
So kuya dun dun na rin. <laughs>
Ah.
Maganda yan, di maulanan. Mainit. <laughs> Ayun mga ka-hunter, at mm, nag-picture taking na. Mga tumulong, maraming maraming salamat po. Natapos na po ang paglilipat. Ayan, may isang truck. Uh, may darating pang isang truck, so may natirang konti dun sa inilipat. Yun. Uh, ayan. Ayan. So yun po, yun po mga ka-hunter, meron ditong papansit. Salamat po, salamat.
Ilaw, kulilaw. Sama na po ang ulit.
<laughs> Hop, teka, baka sumabit yung kuya yung ano mo. Atras yata si ano. Nasabit. Ah.
Nakakasamang babayaran pa yan.
<laughs> Sige po. Ano po. Mm. Kaway-kaway muna kayo, kaway kayo. Ah. Ayan mga ang mga gwapo. Ang mga gwapo ng lokal ng Binahaan. Pagbilao. May Malikboy, may Mayaw. Sige, kain kayo, kain. Nasaan na?